Yo, what's up mga katropa? Nandito pa tayo sa may Panday Pira Street, Barangay West Rembo, Taguig City. At dito nga ay minadiscover na naman akong sulit at isa na namang hidden gem foodtripan. At ito ang Kai Kai's Chicken Proven. At dito nga ay nag-offer sila ng chicken proven, chicken skin, chicken neck, burgers, drinks, at marami pang iba mga katropa. At open sila dito for delivery and pick up. Kaya tara, puntahan natin to at ano ba yung ma-order natin dito. Let's go! Yo, what's up mga katropa? Nandito pa tayo sa number sixty-three C, Panday Pira, West Rembo, Taguig City mga katropa. At dito nga, eh, dinayo natin yung Kai Kai's Chicken Proven mga katropa. At dito ay nag-offer sila ng chicken skin, chicken proven, burgers, fries, at yung mga silog nila dito mga katropa. At ipapaliwanag sa atin ni Ma'am Kai kung ano yung mga in-order natin at yung presyo niya.
Ito po chicken proven, one twenty, solo po siya. Chicken skin, one oh five solo din. Dito po boxilog, presyo po eighty-five. Ito po Hungarian with pastil, seventy. Tsaka burger with fry, seventy-five. Boneless chicken, three pieces, ninety-nine po with rice na. Uh, foot blow with pastil, seventy po.
Ma'am, sa mga magtatanong, anong oras po kayo nag-open dito?
Ah, three P M po to three A M. Pwede po kami mag-pick up, deliver, tsaka Lalamove po.
You know, pwede kayo mag-order online mga katropa. At higit sa lahat, meron sila ditong semi-dining lang kung gusto nyo mag-dining dito at napadaan kayo. At higit sa lahat, ma'am, saan kayo nakalocated na ulit?
Ah, dito po sa West Rembo, sixty-three C, Panday Pira po.
So, paano mga katropa? Tikman natin to. Let's go! At ito yung chicken proven nila for only one hundred twenty pesos. Meron siyang sausawan na suka. Oh. Meron sili. Tikman natin to mga katropa. Bestseller din daw sa kanila to. Eh, oh. Chicken proven. Hmm. Napakasarap ng coating niya. Talagang malasa. Tapos ang lambot ng proven niya. Panalong panalo ah. Perfecto sa mga estudyante na mapapadaan dito kasi malapit lang to sa may barangay hall at elementary school ng Barangay West Rembo. Ayun oh. Hmm. Pwede kayo suka eh, oh. At yung sunod kong titikman dito, itong bestseller nila na chicken skin for only one hundred five pesos. Kita nyo naman mga katropa, pwede na pang ulam at pang pulutan din. Oh. Grabe yung servings mga katropa, panalong panalo. Tingnan natin yung suka nila. Ang sarap ng suka nila mga katropa, kaya napahingi ako ng mangkok eh. Oh. You know? Jeez. Kaya nga kung order kayo, magpa-add kayo ng suka, ang sarap, promise. Suka natin itong chicken skin nila. Ayun, oh. Bestseller din daw ito mga katropa. Tikman natin. Hmm. Ang sarap. Crunchy siya mga katropa. Sarap ng coating. Parang panalo. No?
Mm. Sarap nito. At yung sunod kong titikman dito, itong baksilog nila for only eighty-five pesos. Meron na yung bacon at cheese sauce. Kita nyo naman mga katropa. Oh. Cheese! Meron na kasamang itlog yan. Tikman muna natin yung ano nila dito, bacon. Mm. Sarap. Perfecto sa kanin, no? Mm. Try tayo ng perfect bite. Bacon with egg and rice. Tikman natin to. Mm. Ang sarap. At syempre mga katropa, hindi hindi ko rin papalampasin dito itong footlong with pastil nila na bestseller din for only seventy pesos. Kita nyo naman, oh. Diba? Meron ng apat na footlong yan. Tapos ang kagandahan dyan, meron siyang pastil sa may ibabaw. Tapos may garlic for only seventy pesos. Perfecto sa mga estudyante at mga nagtatrabaho na mapapadaan dito. Panalo-panalo to. Tikman muna natin yung pastil with rice. Ayun, oh. Mm. Sarap ng pastil. Para sa akin mga katropa, napaka-perfect ng luto ng pastil nila. Hindi siya maalat, talagang well-balanced ng yung lasa. Tapos ang sarap ng pagkatimpla niya, ganun kasolid yon. Try naman natin sa may footlong, pastil with rice. Ayun, oh. Ayun, oh. Perfect bite. Mm. Mm, sarap. At yung sunod kong titikman dito, itong boneless chicken nila with rice for only ninety-nine pesos. At yung sauce na nilagay ko dito is hickory flavor mga katropa. Kita nyo naman sa ninety-nine pesos to. Sulit na sulit na rin mga katropa. Meron na kayo tatlong chicken na boneless ha. Tikman na natin to. Tikman muna natin yung boneless chicken nila. Hmm. Sarap, oh. Napakasarap na pagka-marinate ng boneless chicken nila dito. Tapos sumasabay pa yung lasa ng hickory flavor. Para sa akin mga katropa, napaka-perfect ng lasa nito. May recommend ko rin sa inyo to for only ninety-nine pesos. Hmm. Panalong panalo to. At yung sunod natin titikman dito, itong burger with fries nila for only seventy-five pesos. Kita nyo naman, oh. Sheesh, di ba? Ito yung burger nila, tapos ito yung price nila for only seventy-five pesos. Mm. Para sa akin mga katropa, napakasarap ng patty niya. Tapos yung sauce na ginamit dito, ay panalong-panalo yung pagkatimpla. Only seventy-five pesos, meron ka ng burger, tsaka meron ka ng fries sa pangsubo para sa burger. Tikman natin to. Mm. Ang sarap. At dahil nasarapan tayo dito sa may boneless with hickory flavor nila, nag-add ako dito ng one hundred ninety-nine nila mga katropa. Meron na yung six pieces. At yung sauce na pinili ko dyan, syempre yung favorite ko, hickory flavor. Oh. Perfecto pang ulam, oh. Located lang sila dito sa number sixty-three, Panday Piray Street, Barangay West Rembo, Taguig City mga katropa. So paano, hanggang dito na lang muna. Enjoy muna namin mga food trip ha.